Hello, hello guys! Another na naman nga install ng solar ng asawa ko sa e-bike. At si Madam, gusto niya magpalagay ng solar panel sa e-bike niya para daw makatipid siya sa kuryente at hindi na daw siya maano, malulubatan kung sa daan siya, kung mag pupunta siya ng mga tindahan kasi minsan daw nalulubatan daw siya. Tapos, ayun, iwanan niya na lang daw yung ano, yung e-bike niya kung saan siya malubatan. Tapos, kukunin yung battery niya tapos i-charge niya doon sa bahay niya. Kaya sabi niya, may kilala, kilala siya, nag-recommend sa kanya na ang asawa ko naman yung naglagay nun. Nirecommend din dito sa amin na ang asawa ko yung naglagay ng solar panel niya. Kaya ngayon si Madam, ha, pumunta dito sa bahay namin at magpapalagay siya ng solar panel. Ang pag-usapan nila ng asawa ko, libur lang sa asawa ko at siya ang bibili ng mga materyales, bibigyan lang siya ng asawa ko ng listahan kung ano ang bibilhin niyang ginagamit sa solar panel. At ayan na yung solar panel niya. Nalagay na ng asawa ko. Ayan, kaganda-ganda. Four wheels pala yung ano niya, yung e-bike niya. At ayan na, ang gulo-gulo pa. At ayan, tignan mo, nalagay na, na ng asawa ko yung solar panel sa taas. Tapos, magkakable na lang siya. Ipapadaan ng asawa ko yung kable dito sa likod para hindi naman pangit tignan. At ayan yung ginagawa ng asawa ko. At ilalagay niya yung mga breaker niya at mga dinadaanan ng battery. Sabi kasi ni Madam, makakatipid na daw siya sa kuryente. Maganda naman guys kung magpalagay tayo kung may mga e-bike tayo at may, may ating may pera naman tayo na gusto natin makatipid. Maganda naman magpalagay ng solar, solar panel sa e-bike para kahit hindi mo na i-charge, ilagay mo lang kung maganda yung panahon, ilagay mo lang sa tabi ng kalsada yung e-bike mo at painitan, magcha-charge na yan. Habang dinadala mo yung e-bike mo at maganda naman do yung panahon, maaraw, habang dinadala mo yan, nagcha-charge yan, di ka na malulubatan. At hindi ka na malulubatan nito sa e-bike mo. At sino po yung gusto magpakabit ng solar panel, location around Panay area lang po. Magkakabit po kami. Pero pag dating ng mga Maynila na ano, hindi na po. Dito lang po sa Kalibo, sa Antique. Kung taga Antique naman po kayo, dalhin niyo dito sa Kalibo. To, taga Boracay kayo at willing kayo may e-bike kayo, eh dalhin niyo dito sa Kalibo. Dito lang yan. At yung singilan ng asawa ko, pangmasa lang, hindi mahal. Murang-mura lang talaga. Kaya ng bulsa nyo. Kaya na may pera. Charot. Ayan. Ayan, nakaganda yung solar panel. At gusto ko lang i-share sa inyo yung mga ano niya, yung mga pagkabit niya. Yan lang for today's video. Bye-bye! See you, see you sa susunod na video. Bye-bye!
Yan lang naman yung video ko. Bye-bye!